Alas singko na po ng hapon, tutok na po rito mga kalaki at syempre po, andito po tayo ngayon sa, ayan po, sa isang pasyalan po. Pumunta po ako rito sa Gapan City, Nueva Ecija. Welcome to Gapan! Ayan, syempre po mga kalaki, para po sa mga masusugid po nating mga followers dyan na nakatutok po rito tuwing ganito pong oras mga kalaki. Abay, eto na po ang pagkakataon nyo para makuha po ang mga lucky numbers namin na, na talaga naman pong inaabangan po ng marami. Lalong-lalo na po dyan yung mga sugid po natin ng mga lucky numbers dyan, sila nanay, tatay, lola at lola. Eto na po mga two-digit lucky numbers, three-digit lucky numbers, four-digit lucky numbers, five-digit lucky numbers, six-digit lucky numbers po na pwede nyo pong tayaan sa, sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, Pilipinas at Lotto abroad at national. Ayan mga kalaki, ha. Tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers na talaga naman pong kaabang-abang. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, abay halika na. Huwag na natin patagalin to, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ha. Iko-congrats ko lang po yung mga nanalo, napanalo po natin ng mga uh, five-digit lucky numbers po kahapon po at yung mga two-digit lucky numbers po ng bawat bayan. May mga nanalo po nag-chat po sa atin. Congratulations po sa inyo. Maraming salamat po sa walang tiw-, sa walang uh, hanggang tiwala niyo po na binibigay sa amin na lucky numbers lang namin ang tinatayaan niyo. Maraming salamat po at mananalo ulit tayo, mananalo, mananalo tayo. Claim it lang, claim it lang sa sarili natin na mananalo tayo. Okay? At sa mga hindi pa namin napapanalo dyan, stay tuned lang kayo dyan, tutok lang kayo rito. Malay mo naman, kami ang magdadala ng swerte sa buhay mo. Hindi kami titigil hanggat, uh, hindi kami titigil na magbigay ng mga lucky numbers hanggang sa maranasan mong manalo. Okay? Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers ngayon pong alas singko. Eto na, number three at number twenty-one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six at number, ang pangatlo po, number ten at number seventeen. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers namin ay number two two zero. Ayan. At ang pangalawa po ay number eight three nine. At ang pangatlo po, number six one eight. At syempre po mga kalaki, nabigyan na natin ng two-digit at three-digit. Isunod na po natin mga kalaki ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers namin ay number eight four two two. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number six three nine one. Ayan, ang pangatlo po ay number eight one eight six. Ayan po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ng two-digit, three-digit at four-digit ha. Pwede niyo po yung i-rumble mga kalaki. Pwede niyo po i-rumble ang mga lucky numbers namin para pag nabaliktad man ng numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay. At bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, abay mga kalaki, tutok na po rito. Dapat po, Pangalawang ambulansya na yun, ano? Ano? Pangalawang ambulansya na yun. Para po makatu-, para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan. I-search niyo po ang Red Parunquin na meron pong four thousand followers. Kami po yan. At syempre po meron po tayong, uh, tawag dito, Aris Gatchalian na account. At meron din po tayong Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code mga kalaki. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic mga kalaki, padadalang kita ng mga lucky numbers dyan sa messages mo. Lagi nyo pong i-check ang messenger nyo ha, dahil po sa spam message, meron po akong sinesend ng mga lucky numbers dyan. Malay mo naman, isa ka pala sa napadalang ko, hindi mo pa alam, di ba? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Okay? At syempre po mga kalaki, uh, sa mga interesado po na magpa-member mga kalaki at subukan ng lucky numbers namin, message na po kayo. Tatawagan ko po kayo para legit na legit na ang kausap mo ako, hindi ibang tao mga kalaki. Pag na-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman, swerte yan mga kalaki, isa ka pala sa mapapanalo namin ng two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers dito sa aming Lucky World ni Lola Carmen. Kaya mga kalaki, abay, wag na kayong mag-isip, isip, isip, isip pa dyan. Subukan na ang lucky numbers namin kung gusto nyo. Kung hindi naman, okay lang po mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Kunin mo na ang five digit lucky numbers mo, Pilipinas at abroad. Eto na. Number five, number twenty-six, number nineteen, number twenty-three, number seventeen. At ito po ang pangalawa, number thirty-five, number twenty-two, number twenty-eight, number twenty-four, at number nine. Ayan po mga kalaki, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Ayan, tutok-tutok na po rito mga kalaki. Ha. Ito na po ang unang six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number twenty-eight, number twenty-one, number thirty-two, number thirty-seven, number fourteen, at number eight. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang pangalawa, pangalawang six digit lucky numbers, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty, number twenty, number nineteen, at number fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po five P M mga kalaki, at takbo na po sa mga suki nyong outlet. At syempre po mga kalaki, dapat po nakarambol mga lucky numbers namin at aalagaan niyo po yan ng three days. Huwag niyo po agad pinapalitan. Okay, eto na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki sa Pamilya Valdez. Ayan po, Pamilya Valdez po ng Muñoz, Muñoz, ano to, Muñoz Market. Sa Muñoz Market po ng Pamilya Valdez. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre po sa mga uh, followers naman po natin dyan, ng mga nagtitinda po ng mga uh, fruits vendor naman po sa may Paniqui Tarlac. Hello po sa inyo. Shoutout po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa pangunguna po ni Ate Mean at ni Ate Luz. Ayan po. Maraming salamat po dyan, Paniqui Tarlac. Nag-shoot ako ng vlog dyan noong nakaraan. Maraming maraming salamat po at syempre po good luck mga kalaki at alagaan yung numbers namin na huwag niyo po agad papalitan. Okay, pag three days, three days, ganon. Ayan po mga kalaki at good luck at nawa po bago matapos itong March, isa ka po sa mga mapapalad mo panalo namin dito sa Lucky World namin. Okay? Saan na kaya ako pupunta? Nagugutom na ako eh. Kaya halika na mga kalaki, tayaan mo na yun kasi ako mamaya tatayarin ako mamaya. Good luck mga kalaki.